Sa mga pangunahing balita, dalawa patay sa pamamaril sa isang basketball tournament sa Masbate. Suspek sumuko, mahigit apat na raang libong hinihinalang shabu, nasamsam sa buy-bust operation sa Daraga. Crime rate sa rehiyon bumaba sa twenty-eight percent noong halalan. COMELEC Albay, pinaalalahanan ng mga tumakbong kandidato na magsumite na ng kanilang SOCE. At tradisyonal na paggawa ng palayok, ibinahagi sa selebrasyon ng National Heritage Month at International Museum Day.
Kan sa barangay.
Tatay ko kagabi, hindi ako makakain, hindi ako makatulog.
Magandang gabi! Narito na mga balitang dapat ninyong malaman ngayong araw, ikadalawampu ng Mayo taong kasalukuyan. Patay ang dalawang individual matapos na pagbabarilin sa Balud, Masbate. Pagkatalo ng grupo ng sospek sa isang basketball tournament, naging ugat umano ng krimen. May report si May Encinares.
Dalawang individual ang nasawi sa isang insidente ng pamamaril sa public plaza ng Barangay Danao, Balud, Masbate, alas dose trenta ng madaling araw kahapon. Kinilala ang mga biktima na sina alias Juban, kuwarenta y dos anyos, residente ng Barangay Danao, at alias Lena, kuwarenta y otso anyos, residente ng Barangay Ilaya. Habang ang suspect ay kinilalang si alias Bert, residente rin ng Barangay Danao. Batay sa investigasyon ng Balud Municipal Police Station, nagkaroon ng pagtatalo sina Juban at Bert matapos ang isang basketball tournament. Bagamat nagkaayos sila, muling nagtalo ang dalawa na nauwi sa pagbunot ni Bert ng baril at pagpapaputok. Tinamaan si Juban sa braso at dibdib, habang tinamaan din si Lena sa dibdib habang tumatakbo palayo.
Sabi niya is for personal safety lang daw. Pero hindi niya akalain na siyempre sa bugso ng damdamin, hindi niya na-control. Yung dapat na pang self-defense niya is nagamit niya sa pagpatay.
Nakatakas ang suspect matapos ang insidente, ngunit nagpasya ring sumuko sa pulisya bandang alas nuwebe trenta ng gabi ng parehong araw. Hindi na narecover ang baril na ginamit na sinasabing nahulog umano ng suspect sa dagat.
Pagka-surrender niya kahapon, sabi niya is uh, apa ng pagtakas niya kasi nataranta na siya, dumaan siya ng sa dagat, eh nahulog sa dagat po, ma'am. Pero sa ngayon po, ma'am, nagsisearch pa rin kami, baka mahanap namin po, ma'am, yung baril kung saan na part na nahulog po.
Desidido naman ng pamilya ng mga biktima na magsampa ng kaso laban sa suspect na kasalukuyang nasa kustodiya ng Balud M P S at mahaharap sa kasong murder. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Encinares.
Hindi na nakapalagpas sa ikinasang search warrant operation ng ang isang lalaki na tulak umano ng ilegal na droga sa Daraga, Albay. Nakuha mula sa sospek ang mahigit sa apat na raang libong halaga ng shabu. May report si Rose Bilista.
Timbog sa ikinasang search warrant operation ang isang lalaking tulak ng ilegal na droga sa Sunrise Resettlement Site Phase one, Barangay Anislag, Daraga, Albay, alas siyete kuwarenta kahapon ng umaga. Kinilala ang sospek na si alias Manuel, walang trabaho at residente sa naturang lugar. Ayon sa ulat ng kapulisan, matagal nang minamanmanan ng mga otoridad ang sospek. Nakuha sa kanyang pag-iingat ang dalawang malaking heat-sealed plastic sachets na naglalaman ng tinatayang setenta gramo ng shabu na nagkakahalaga ng four hundred eight thousand pesos.
Bale po, ah, talagang ang original po na plan ay i-implement po yung search warrant upon Uh, searching po, yun po, may nakuha po na dalawa large size, it's transparent plastic sachet containing white crystalline substance po, suspected as shabu.
Nahuli ang sospek ng pinagsamang puwersa ng Special Operations Unit five P N P Drug Enforcement Group, Maritime Group Tabaco, Daraga Municipal Police Station at Albay Provincial Police Office.
Kaya uh, talaga pong minomonitor na po siya ng mga otoridad.
Kasalukuyang nasa kustodiya pa ng Daraga M P S ang sospek at mahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act Number nine one six five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.
Patay na nang matagpuan ang isang laborer sa isang kanal sa Camalig, Albay. Lumalabas naman sa investigasyon ng pulisya na nakainom ng alak ang biktima ng maaksidente. May report si Mel Moral.
Isang kwarenta y uno anyos na lalaki ang natagpuang wala ng buhay sa isang kanal sa Purok sais, Barangay Baligang, Camalig, Albay, alas sais kwarenta y uno ng umaga nitong Mayo labing-walo. Kinilala ang biktima na si Charlie Nacion Ilosila, laborer at residente ng Purok dos, Barangay Tagaytay, parehong bayan. Batay sa investigasyon ng otoridad, galing ang biktima sa Beer Plaza sa isang kalapit na barangay. Nakainom umano ito at walang suot na helmet habang nagmamaneho sa gitna ng panakanakang pag-uulan at posibleng nawalan siya ng kontrol sa motorsiklo at nahulog sa bukas na kanal alas dos ng madaling araw.
Base din dito sa mga paguriristorya, two A M pa pala siya naglarga dito sa, sa ano yan, um, Barangay Taladeng, ta, anti-dispirasya to sa tong May seventeen, parang nakirin inuman, naki, nakiugma didto. Tapos two A M siya naglarga ning May eighteen, um, nung naaksidente siya, wala nakareparo. So, kung ayugid nakareparo, pwedeng na-save pa man sa buhay niya. Pero since, ano na, so, so time, ano baga, two A M and six forty-one, parang alaba niya to. So, lifeless na so, ano, so lalaki.
Kaugnay nito, muling nagbabala ang otoridad sa mga motorista na magsuot ng helmet at huwag magmaneho ng nakainom, lalo na kung umuulan.
Pag nakainom, dapat, day na mo na mag, mag-drive. Then, ano yan, yan, so, dapat magtada talaga ki pang-ino, pang-uli. <laughs> Bako so, ano yan, so, buyong mo na, mauli pa talaga, particularly nakamotor. Tapos, Since wala siyang helmet, kaya duman din siguro na, na ano sa ulo niya.
Samantala, bilang tugon, balak na ng barangay na patakpan ang mga bukas na kanal sa tulong na rin ng lokal na pamahalaan upang maiwasan ang mga ganitong aksidente.
Sana po matuloy yung anuhan kasi doon sa ah, ang Zigzag Road, ang daming accident na nangyayari. Hindi lang doon, ah, kadalasan yung mga canals doon walang cover. Kaya sana po magawa ng aksyon ng D P W H. Ah, sana baka ngayong twenty twenty-five or sa susunod pang taon kung wala pang budget.
Nakaburol na ang biktima sa kanilang lugar. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.
Isang laborer naman ang inaresto ng otoridad matapos itong pagtripan ng isang minor de edad sa Naga City. Sospek, lango rin sa alak. Narito ang aking report. Arestado ang isang singkwenta y nuwebe anyos na laborer matapos itong mapagtripan ng isang minor de edad sa Barangay Carolina, Naga City alas kwatro kuwarenta ng hapon kahapon. Kinilala ang biktima bilang si alias Jasper, labing-sais anyos, estudyante at residente ng nasabing barangay. Ang sospek naman ay kinilalang si alias Benjamin, residente rin ng Barangay Carolina, na umano'y lango sa alak nang mangyari ang insidente. Ayon sa ulat, habang naglalakad ang biktima at ang kanyang mga kaibigan, ay nadaanan nila ang sospek na nagsusuka sa gilid ng kalsada. Hindi naman umano ito pinansin ng grupo, ngunit kalaunay nakita nilang sinusundan na sila ng sospek at bigla umano nitong hinila ang biktima at inilabas ang kanyang balisong na akmang sasaksakin ang biktima.
Nung mahawakan itong biktima, bumunot po ng isang patalim itong suspect na na-describe as uh, butterfly knife na may habang twenty-eight centimeters. Nung akmang ang sasaksakin na itong victim, uh, sa pagpumiglas niya ay nakawala po siya at hindi siya tinamaan ng saksak. At hindi rin po nagtamo ng anumang injury itong biktima.
Agad naman na nakapagtawag ng tulong ang mga kasama ni Jasper, kaya nakawala ang biktima sa sospek.
Panawagan na lang po natin ulit sa ating mga kababayan, lalo sa mga nagiinom, na laging magtira ng pag-uwi. At yung pagdadala po ng mga patalim, ito po ay pinagbabawal, ito po ay isang kriminal, may kulong po ito under Batas Pambansa bilang paalala po sa lahat na iwasan na po natin ang magdala ng mga patalim.
Kasalukuyang nasa kustodiya pa ng Naga City Police Station ang sospek at maharap sa kasong attempted homicide. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.
Susunod, COMELEC Albay pinalalahanan ng mga tumakbong kandidato na magsumite na ng kanilang SOCE. At tradisyonal na paggawa ng palayok, ibinahagi sa selebrasyon ng National Heritage Month at International Museum Day. Yan at iba pang balita sa pagbabalik na Ako Bicol Online T V.
Marhay na aldaw saindo gabos. Ang aldaw na ini ay para saindo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang satuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski gurano ini karayo o karani ang saindong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kan Ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niyato na dai gabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani saindo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin ta ini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa, ang libreng gupit, asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kita ngunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini saindo. Tangani makaanap ki mga bagong oportunidad para sa saindong pamilya. Mga kababayan, muya ko pong ipaabot saindo na an Ako Bicol Party List permi yaon para saindo. Sadto, ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niyato dadarahon ang mga programa na direktang nakakaapektar asin nakakatabang sa saindo gabos. Sa giraray, dakulang pasasalamat po sa indong pagtangkilik asin pagtitiwala, naway padagos niyatong ipangadyi ang mga kalusugan asin kaligtasan kan bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Dakulang salamat po asin marahay na aldaw saindo gabos.
Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan.
Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List.
Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan.
Ah, maraming maraming salamat po.
Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig twenty-four seven.
Dakulaon ang pagpapasalamat niyamo. Dai mi ika malilingwan habang kami nabubuhay.
Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po.
Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned five-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti.
Inot sa gabos, nagpapasalamat po ako sa A K B.
Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sakuya na estudyante.
Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik ang Ako Bicol Online T V. Kumpara noong twenty twenty-two national and local elections, mas bumaba raw ngayong twenty twenty-five midterm elections ang crime rate sa Kabicolan ayon sa P N P Bicol. Nakatulong daw dito ang mas pinaigting na police visibility at Oplan, at Oplan presensya ng P R O five. May report si Angeline Dagta. Dagta.
Bumaba ang crime rate sa Kabikolan sa buong takbo ng twenty twenty-five midterm elections ayon sa Philippine National Police Bicol. Batay sa datos, pumalo lamang sa twenty-seven point nine eight percent o anim na raan at limampu't siyam na krimen ang naitala ngayong twenty twenty-five midterm elections, kumpara sa siyam na raan at labinlima na naitalang krimen noong twenty twenty-two national and local elections. Ayon sa tagapagsalita ng Police Regional Office five na si Police Lieutenant Colonel Maluka Lubakib, ang record na ito ay base sa eight focus crimes sa rehiyon kabilang ang mga kaso ng murder, physical injuries, rape, robbery, theft, carnapping at road accidents.
So for the murder case, may twenty-one cases po tayo na uh, binaba from sixty-four to forty-three lang po ngayong twenty twenty-five. Sa homicide, thirteen lang po siya, hindi, na, hindi rin tumaas, hindi rin bumaba. While sa physical injury, meron tayong nasa twenty-two cases ang binaba from one hundred eighteen to ninety-six na incident po sa physical injuries. Now, for the rape incident, from two hundred eighty-six, meron tayong uh, um, two hundred eighty-six to one hundred fifty-eight days twenty twenty-five. So nasa one hundred twenty-eight cases po ang ibinaba po ng ating rape incident. Like in robbery din, twenty-three din po ang ibinaba from one hundred nine to eighty-six, while sa theft incident from two hundred ninety-five to two hundred thirty-two with a variance of sixty-three cases. So one incident din po tayo ng carnapping, uh, while sa motorcycle, remain po yung twenty-nine cases.
Dagdag pa ng tagapagsalita, nakatulong sa pagbaba ng crime rate sa rehiyon ang mas pinaigting na police visibility gaya ng motor at bike patrols at mga maagang deployment ng mga kapulisan sa mga lugar sa rehiyon.
Yes, hindi po namin ito magagawa kung wala din po yung suporta ng ating mamamayan, plus yung mga media counterparts natin. Lahat po nag-contribute sa peace and order kasi hindi lang naman po ito pansarili, but for everybody. Kumbaga, kung, kung masaya ang lahat dahil tahimik ang ating lugar, we contribute our own way. Kumbaga, we share our own commitment na manatili yung ating peace and order sa Region five. Hindi lang po yung pulis ang nag-i-implement. Kasama din po yung mga kababayan natin na sumusunod sa mga laws, sa mga ordinances, na kumbaga sila din kasama sa pag-contribute ng pagbaba nitong crime rate natin.
Malaki rin daw ang naging papel ng programang Oplan Presensya ng P N P Bicol na layong palawakin pa ang police presence sa bawat komunidad. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.
Nagpaalala ang Commission on Elections Albay sa mga tumakbong kandidato sa twenty twenty-five local elections na magsumite ng kanilang SOCE. Hindi rin papayagan na maupo sa opisina ang nanalong kandidato na hindi nakapagsumite nito. Nagbabalik si Angeline Dagta.
Nagpaalala ang Commission on Elections sa COMELEC Albay sa mga tumakbong kandidato sa twenty twenty-five local elections na magsumite na ng kanilang Statement of Contributions and Expenditures o SOCE. Ayon kay Attorney Maria Aurea Bobunao, Provincial Election Supervisor ng COMELEC Albay, lahat ng mga kandidato nanalo o natalo ay dapat na makapagsumite na ng kanilang SOCE bago mag-June eleven. Hindi rin papayagan na maupo sa opisina ang nanalong kandidato na hindi nakapagsumite ng SOCE.
Matalo, manalo. Hindi ka pa nagpatuloy ng pag, pag, ano, pag kampanya. Basta nag-file ka ng C O C at hindi ka nag-withdraw prior to the campaign period, kailangan po kayo magsumite not later than June eleven ng Statement of Expenditure and, ah, Contribution and Expenditure. Lahat po yun dapat isumite sa amin, sa opisina namin, kung saan ka nag-file ng C O C.
Ang SOCE ay isang legal na dokumento na naglalaman ng kumpleto at tamang talaan ng lahat ng kontribusyon, donasyon at ginastos sa kampanya. Alinsunod ito sa Republic Act Number seven one six six.
May mga administrative, ah, sanctions po ito. At pag dalawang beses na hindi ka nag-file, pwede po kayo ma-disqualify. So, yan po yung mga sanction pag hindi ka po nag-file ng S O C E.
Pakiusap din ng COMELEC Albay na huwag nang hintayin pa ang huling araw ng pagsusumite ng SOCE. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.
Tampok sa pagdiriwang ng National Heritage Month at International Museum Day sa bayan ng Daraga Albay ang tradisyonal na paggawa ng palayok. Nanguna sa aktibidad ang Museum of the Philippines Bicol. May report si Danica Garcia.
Pinangunahan ng National Museum of the Philippines Bicol at Futsan Ceramics Manufacturers Association Incorporated ang lecture at demonstration sa paggawa ng palayok nitong May eighteen sa Cagsawa Ruins Park sa Barangay Busay, Daraga, Albay. Ayon kay Pauline Shelo Gumabaw Lopez, Museum Researcher two, ang aktibidad ay bahagi ng pagdiriwang ng National Heritage Month at International Museum Day. Aniya, layunin ng aktibidad na maibahagi sa mga Bicolano ang kaalaman sa paggawa ng tradisyonal na palayok, kung saan kilala din ang rehiyon, partikular na ang bayan ng Tiwi sa Albay.
So yung pottery making po is, as we all know, alam naman natin na um, kilala siya dito sa Albay, especially sa Tiwi. So yung ini-aim natin dun sa activity is to promote and support din po yung Tiwi Pottery po. And also, continue the transmission of knowledge to future generation and other people na hindi alam yung pottery making. And also, to conserve din po our cultural heritage because pottery making is a representation of both tangible and intangible cultural heritage po.
Binuksan ang aktibidad sa lahat ng mga nais na matuto ng paggawa ng palayok. May mga dumalo mula sa Ambos Camarines, Sorsogon at Albay.
Um, nag-post po kami for the pre-registration. So thirty lang po yung slots na naibigay po. Uh, more than thirty kasi yung ibang mga participants ay nag-enjoy. So may dalawa, tatlo po yung nagawa nilang pottery pieces po. So inuwi po ng mga participants as a token na din po nila.
Bukod dito, pinaghahandaan na rin ng National Museum of the Philippines Bicol ang isa pang malaking aktibidad na idaraos sa darating na August nine o ang Pagngilala National Indigenous Peoples Day at the Museum. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.
At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si Hercules Barbacena. Salamat!